Magandang umaga sa magandang si JaE Lah. Ayan, maaga kami nagising. Kita nyo naman, humihikib-hikib pa. <laughs> Tuturo siya kung gusto niyang, kung saan niya gustong pumunta. So, napagdesisyon na siguro niya na pumunta sa tabing ilog na naman. Lagi po kami nandyan. Kasi uptown and downtown. Kapag sinabi namin downtown, punta kami dyan sa may ilog. Meron din naman pong bahayan dyan, mga lola-lola si JaE Lah. Pero kapag uptown, papunta po kami kina Maggie, doon sa pinsan po niyang baby na matanda lang po siya ng five months. At saka ayan, sinama pa niya si Ate Chassie. True talaga siya dyan, gusto niya dyan. Sabi kasi ni Chas, JaE Lah, baby tara, lakad-lakad tayo kasi umaga. Tuwing umaga, nalalakad na, nilalakad-lakad namin si JaE Lah. Exercise na din. Baha ang ilog, kaya hindi kami pwedeng lumiba ng tulay. May tulay nga po pala dyan na aming tinutulayan papunta dun kina kumare. <laughs> Minsan, may mga video ko na galing kami doon. Yan, madumi ang tubig. At saka ayan ang kalikasan. Sabi ko dyan, si Ate May nga, ultimo kalikasan, inire-reels. <laughs> O, diba? Kaya kinunan ko yung puno. Naalala ko yung aking kapatid. Masipag mag-reels. Talagang gusto niyang tumawid. Hindi lang talaga pwede kasi nga, baha ang ilog. Nako, pag yata nahulog si JaE Lah dyan, kulupog na. Paano ko nakita? Eh, color brown ang tubig. Kaya sabi ko, hindi pwede. Saka na kami pumunta. Marami po kasing kambing dun sa kabilang ilog. Kasi kita mo naman, anak. Oh, kapag nahulog tayo dyan, dun, dun tayo pulutin sa babang yun. Paano pa tayo nakita? Ayan, habang nag-voice over ako, tumawag ang baby ko. Gising na ata. Ay, mulat na nga siya. Ay, hello baby! Gising na ang baby ko. Naka-smile naman agad ang baby ko. Hmm. Tapos pabalik na kami niyan kasi nga sabi ko, sabi ko nga is, pauwi na kami. At madumi naman po ang tubig. Color brown, hindi naman kami pwedeng tumawid ng tulay. Mabait naman po ang baby ko, kaya ayan, pumayag naman po siya. Gusto po magpa-baby ng baby, <laughs> baby ko. Buhat? Oh, your nose? What happened to your nose? Yan. Bye-bye. Bye-bye, JaE Lah. Naglakad na po siya mag-isa. Ay, hindi nga po pala yung lakad. Takbo nga po pala yan.